Ito na yung pangalawang dive namin. Lumipat kami ng bagong bahura para maghanap ng magandang panain mga kapaders. Uy, kulambutan kagad. Kalusong-lusong pa lang namin sa pangalawang dive. Antimano, kulambutan nagpakita sa atin. Napakaamo lang mga kapaders. Estimating ko ito, may isang kiluhan na ito. Tirinta na naman. Ayos mga kapaders. Dito lang pala kayo makakahuli ng kulambutan sa pangalawang dive. Ayos nung pandaradagdag. Sana mayroon pang kasamahan. At para magdagang pa ito mga kapaders. Gigitikin ko na ito, tatanggalin ko sa pana. At makapaghanap tayo ng panibagong mga pana mga kapaders. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita pa. Uy, na ito. Lapu-lapu or sibungin mga kapaders. First class na isda. Yari ka dyan. Mayroon pang isa mga kapaders na ito. Barakang Bicol. Buti na lang at maamo. Pagpana ko itong sibungin, hindi lumayas. Papanain ko na ito mga kapaders. At baka makahalata pa. Bali dalawa mga kapaders. Parehas lapu-lapu yan. Kaya lang itong sibungin, iba ang presyo. Ito'y 180, yung baraka naman ay 150 ang kilo mga kapaders. Magandang bahura ito aming nalipatan. Ito nirambang ko lang sisidin. Wala ito sa GPS ang aking cellphone mga kapaders. Sinisid na namin ng baka sakali kung sakali baka may isdang panain ay napaganda mga kapaders. First class na isda, kulambutan sa lapu-lapu ang nagpakita sa atin kagad sa pangalawang dive. Aalisin ko ito sa pana ko at maghanap tayo ng panibagong mga pana uli. Yung huli nga pala namin sa unang dive, ayos man, kulang-kulang kalating styrofoam. Hindi lang kami nakahuli ng kulambutan doon. Dito sa pangalawang dive, nakachamba tayo ng isang peraso. Lapu-lapu pa ang kasunod natin na pana mga kapaders. Hanap ulit tayo mga pana. Konting tiyaga lang na ito. Mayroong maputi sa butas mga kapaders. Pugitang malaki. Ito mga batong maliliit, alisin ko muna. Sagabal pa ito paglabas ng pugita pag kiniliti natin. Palalabasin ko yan mga kapaders.
Marami man nakataklob ng maliliit na bato sa butas. Madiskarteng pugita ito. Tutusukin ko ito sa parteng mata. Palalabasin ko na ito mga kapaders. Ayan, parang may gumalaw sa unahan. Uy, na ito mga kapaders, bali dalawa. Mayroon palang kaasawa. Napansin ko kanina doon sa isang pugita pagsungkit ko. Ay, ito yung kaasawa mga kapaders. Ayan, pinasuot ko muna. Ito muna ang unahin kong malaki. Tusukin ko na ito. Ayan. Labas na dyan. Sige, huwag kang lumabas. Masasaktan ka na naman. Sige. Butit mababaw ang butas. Sige, huwag kang lumabas dyan. Bayan pa. Hello, sige. Ito na mga kapaders, malapit na. Malabas na. Yun, gumapang na mga kapaders. Medium na ito, estimate ko lang. Ikakasa ko ng aking disimampana, yung automatic. Ayan, mamo mga kapaders. Hindi makagapang at nautukan ng ispat natin na malingas. Ayan na, ayan na, ayan na. Magapang na mga kapaders. Papanaw sa parteng mata. Yari ka na dyan. Huwag ka nang yumapos dyan. Huwag mo nang isuot ang mga galamay mo sa butas ng bato. Pahuli ka na sa akin. Hinihila ko mga kapaders. Hello, hello. Malupit talaga ang pugita pag naisuot ang mga galamay sa butas ng bato. Hirap pong galin mga kapaders. Masasaktan ka lang. Hindi ka dyan makakabunot. Ayan na, tuminta na mga kapaders. Hello, yun. Nadala din sa wakas. Huy, kwartang linaw na ito. Ayos ng pandaradagdag. Doon sa lapu-lapu, saka sa kulambutan ating napana. Yung kaasawa na naman ating hulihin mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Tatanggalin ko na rin sa pana. Ay, naaya si Kadaw si Rico. Lumapit sa akin mga kapaders. Sa kanya ko ipapahuli yung isang pugita, yung kaasawa na ito. Ito na yung kaasawa ng isang pugitang nahuli ko kanina mga kapaders. Kinikiliti ni Kadaw si Rico. Kaya lang mahina magkiliti, walang diskarte pa. Hindi yan malabas pag yan ang kiliti. Tusukin mo ng hirit ng masaktan. Uy, walang pag-asa lumabas mga kapaders. Ah, yung kilikilitiin. Parang nakikiliti ng singit. Ayan na mga kapaders, maandam yata ito, malabas, malabas. Ay, nagbuga pa. Sige, panain mo na. Nakalabas ang mata. Ayan, nakaldot. Panain mo. Sige. Yun, tinamaan mga kapaders, namuti. Kaya lang hindi pa nagitik. Ay la, malabas ka din pala dyan. Hawakan mo yung mga galamay, hilahin mo palabas. Yan, ang very good. Nahuli rin mga kapaders. Na ito na. Yung isang pugita. Yung nahuli ko, hindi ko matinanggal sa pana. Ito yung isang kasawa mga kapaders. Bali dalawa yan. Mag-asawa. Magkaratig lang sa butas yan. Yung mag-asawang pugita. Salamat Lord. Ayos ng pandaradagdag. May pamix naman kami bukas na umaga. Andito lang pala ang magandang biyaya sa panibagong ating nilipatan na bahura mga kapaders. Sana may makasamahan pa ito. Ayos na ito. Aalis namin ito sa pana na. Makapaghanap tayo ng panibago mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon mga kapaders, maraming isda. Mayroon namang kawal ng mga patuna naroon sa butas. Mayroon pang isang pagi mga kapaders. Ayan, maraming mga suga or lambingan, yung mga maliliit pa mga kapaders.
Na ito pa, lambingan. Na ito nga pala mga kapaders, meron ko pa isang tarik bago, hindi ko na nabidyohan. Itong pangalawang pana natin. Bali dalawa mga kapaders, para sa tarik bago. Itong isang napana ko kanina, di ko nabidyohan mga kapaders. Malalim ang sinuutan. Itong isang pangalawang pana ko kaya, nakalaba sa butas yan, nabidyohan natin. Hanap ulit tayo ng isdang mapana. Naroon kulambutan mga kapaders. Mayroong kinakain na isda. Butit maamo. Gitik mga kapaders. Yan, estimate ko ito mga 1 kilo ulit mga kapaders. Ayos na ito, kahit mga 1 kiloan. Good size na ito mga kapaders. 120 ang kilo sa amin na ito. Awang ko lang sa inyo. Naroon pa nukos. Uy, mailap mga kapaders. Tinamaan. Sobrang ilap ng nukos na ito. Buti tinamaan ang pana natin kaagad. Aba, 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 yan laang. Huwag mong kakagatin ang rubber ng pana ko. Mapuputol yan. Yan, diyan ka kumagat sa bidbid ng aking rubber. Huwag niyo sa pinakangguma ng aking pana at mapuputol yan. Wala akong gagamitin. Gigitikin ko na ito at para mailagay sa aking lalagyan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Isda naman. Uy, isda nga, pero lapu-lapu mga kapaders. First class na isda na naman. Sibungin Orsono. Gigitikin ko. Uy, umikot. Tinamaan sa parting mata mga kapaders. Yan, dito mga katakas. Ito man, halos pila aming nakapana dito sa bahura. Dito lang muna kami. Aming ikot-ikot itong bahurang ito mga kapaders, baka may makasamahan pa ito. Hanap ulit na naman tayong isdang mapana dyan sa unahan. Naroon mga kapaders, kulambutan. Mayroong huli na isda. Huli ka, sala. Nakailag mga kapaders yung isda. Ako mapana sa'yo. Ikaw ang huli sa akin. Tumalikod pa sa akin. Ayan na. Gitik mga kapaders. Hindi mo nahuli yung isda. Ako nakahuli sa iyo. Malaki na ito mga kapaders. Big na ito. Mados kilosan ito, estimate ko. Kwartang linaw na. Salamat Lord. Pandradagdag na naman. Hanap ulit tayo. Pakita pa kulambutan. Baka mayroon pa. Naroon mga kapaders. Lalaking kulambutan. Malaking maigi ito. Matatlong kiluhan. Gitik na naman mga kapaders. Hindi nakatupgan ng tinta, sigurado. Malaking kulambutan ito. Salamat. At nakasudsud tayo ng kulambutan dito. Natsambahan itong bahurang ito mga kapaders. GGPS ko muna ito paglutang namin. Pwede itong balikan sa susunod na laot natin pag mahina ng habagat mga kapaders. Malakas pa ang habagat, di tayo makabilo. Hanap ulit tayo na ito, isda, tagpian mga kapaders. Lagatak na naman dyan. Uy, nakapunit mga kapaders. Malaki ang tama na naman ito. Ay, maliit pa pala. Ayos na itong pambinta. Madalang isda dito pero sulit man. Magandang klaseng isda ating napana mga kapaders. Tulad na ito, tagpian. Bitilya rin ito mga kapaders. 130 ang kilo dito sa amin. Naroon, timbungan. Uy, mailap mga kapaders. Pahabulin pa yata ako. Huminto ka. Ayan na, huminto.
Gitik mga kapaders. Isdang may balbas. Sana may kasamahan pa itong timbungan diyan sa unahan. Tanggalin ko na itong isda. Mayroon pa akong nakitang isda sa unahan. Itong isda sa pana, di ko man tinanggal. Na ito, timbungan, pangalawang pana. Kung tatamaan, tinamaan din mga kapaders. Bali dalawang timbungan. Para sa laki, ay mga kapunit, ay punit mga kapaders, nakabunot na. Nakasabit ang bituka sa dulo ng pana ko. Reject na ito. Hanap ulit tayo sa parteng unahan. Kunting tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan na ito. Lapu-lapu, sibungin na naman. Pasiguro pagpana. Nang hindi ma-reject. Ayos to mga kapaders. Mamaya paglutang namin, tatandaan ko ito sa GPS ko mga kapaders. At para sa susunod na araw, babalikan natin para kalma ang dagat. Sa susunod na araw mga kapaders, amihan na tayo. Wala nang maganap na habagat. Hanap ulit tayo. Diyan sa mga butas, atin silipin mga kapaders. Naroon. Uy, solid. Isa malaki. Itong unahin ko muna. Barakang Bicol. Lapu-lapu. Pandardagdag mga kapaders. Salamat Lord. Andito lang pala magandang biyaya. Lapu-lapu, kulambutan, saka pugita. Uy, nakabunot pa. Uy, buhay pa mga kapaders. Ulitin ko. Lagata ka na dyan. Ay, talagang nakabunot ulit mga kapaders. Nasa na kaya ayun? Wala na. Sayang. Doon sa kabila ating iikutan. Nasa na kayong lapu-lapong iyon? Uy, na ito, lumampas. Lagata ka na dyan. Gitik mga kapaders. Masasayangan pa. Butit nakita ko pa. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan. Uy, kulambutan mga kapaders. Na ito. Uy, ginhawa. Gitik na naman. Hindi nakatinta mga kapaders. Nakatinta man kailang kaunti. Nagkaroon rin kami ng pag-asa. Andito lang pala mga kapaders sa aming nilipatan na bahura. Salamat na marami Lord. Bergong bahura pala ito mga kapaders sa aming nasisidan ngayon. Kami na naman nakaulito ni Kadebis Rico sa bagong bahura mga kapaders. Naroon tatlong isda, mag-asawang taligbago, isang dungis, orinis. Itong unahin ko. Lagata ka dyan. Atras yung dalawa mga kapaders. Mamaya kakasok itong pana ko at papanahin ko ulit yung dalawang yun. Hindi ko na pa yung dalawang isda mga kapaders. Itong suraan. Hinahabol ko ng langoy. Galing sa butas. Nakabulot. Naroon na. Hirit na mga kapaders. Hanapin ko yung malaking surahan. Nasaan na kaya yun? Uy, na ito. Sumuot mga kapaders. Nagdudugo na. Nandito na. 2 kilohan ito mga kapaders sa surahan. Malayo na ako. Di ko na mabalikan yung dalawang isda mga kapaders. Yung orinis saka yung taligbago, malayo na. Bayain na yun, di man nasaktan. Hanap ulit tayo. Na ito, alatan mga kapaders.
May tama na ito. Delikado nakatakas ko kay Kadabis Rico na naman. Ayos na itong pang-ulam. Masarap itong sinabawan mga kapaders bukas na umaga. Hanap ulit tayo mga kapaders ng isdang mahapana. Uy, naroon, kulambutan mga kapaders, malaki. Lalapitan ko. Mayroong kakainin mga kapaders. Ups, sala, hindi tinamaan. Ako naman. Lagata ka dyan. Ubos ang tinta mga kapaders. Ay, hindi nagitik. Sayang ang tinta na naman. Dito sa amin, tumaas ang tinta mga kapaders, isang bote, 500 na ang kuha ng buyer. Dati, 460 lang. Ngayon, 500 na bawat isang bote. Ayos yun mga kapaders. Sa tinta lang, kwartang linaw na pag tayo nakaipon hanggang amihanin. Pampasko, pambagong taon mga kapaders. Ipon-ipon lang tinta. Ayan mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Giniginaw-ginaw na ako. Mauwi na kami. Bago kami umalis, GGPS ko muna ito. Papangklang ko muna bago kami lumutang mga kapaders. Masinyas ako.
Papalaw.
Talaga.
Miski may bayad, basta pag sarbuok, tagay.
Ay di man maka Lugi ka man.
Eh, timbang.
Lugi man ang mga papalaw.
Ada eh.
Ay,
Ay, hadi mo mga 12 mil.
Eh, timbang. Tarahan.
12 mil buo. Oo, tayo ko. Ara ko sa bulan kita makatapos.
Ay baka yan mga sandaan pa lang na buhok ay di lasing na.
Oo. Paghingaw, banat na naman.
Ay, ah, buwan.
Buo talaga yan.
Buwan matatapos bagayan.
Ay, sa ulupong.
Bako. Dumdum.
Di ka man nagpili ay.
<laughs>
Kulang 6, 5, 9.
At nauwi pala ang pag-uwi namin.
Parbidoy. Di, hindi ka ng sipon. Kakunti na.
Mag-asawa yan.
Nala.
Di sa, kung talaga, di sa butas na talaga, tinutukod ko talaga yung na yun sa may tigpuro na yun.
Talagang bahay ng Manala ano. Hindi mo lang malaki ang kuwan. Yung tuktok na yun.
Bawa, ang kanto.
Hindi sa ko hindi man nakabilo ang mga iyon. Sa bagay, umaga pa, makakabilo kayo doon. Wala pang hangin.
Ang dami.
Mabiyahe ngayon.
Kagabi ang huli.
Sabi ko mauruwi iyo. At kun ay.
Yeah.
Mga kapare, ang panghuli.
Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa dalawang dive. Ayos man, itong kabintahan sa isda, 2,800 mga kapaders. Ito naman sa kulambutan, 2,249. Ito lahat-lahat ang kita namin, 5,049 ang gastos, 521. Ito ang natira, 4,528. Divide 5 mga kapaders, pang lima ang bangka. Itong partihan bawat isa, 905. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. May pambigas naman kami ngayong umaga. Abang-abang sa susunod na adventure natin gagawin. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat po tayong lahat.